Yo, good day guys, nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. And maraming maraming salamat pa rin po sa patuloy na sumusuporta sa ating channel. May balita tayo ngayon tungkol dito kay alias Epipanio Labrador. And may mukha na siya. No, and I think parehong-pareho talaga ito dun sa nakikita natin kahit nakamaskara siya. Warrant of arrest, ready na po Master, sabi niya. Master Richard V. Palacio. Sabi nila nung una, Noel Cañas. Canas. Pero bakit dito sinasabi na Master Richard V. Palacio? 'Di ba? AKA Epipanio Labrador. Isa pa lang mandurubo. Wala nang maniniwala sa kasinungalingan mo laban sa Iglesia ni Cristo at sa aming pamamahala. Wala ka ng kredibilidad. Uto-uto na lang yung maniniwala sa'yo, sabi niya. Abangan ko ang palusot mo sa pagdurubo mo. Kung ako sa'yo, lumabas ka na lang sa lungga mo at harapin mo yung kaso para mapaniwala mo kaming matapang ka. So, ayun nga. Eto guys, pakita ko sa inyo. Merong reklamo dito sa kanya, criminal case. May numero na doon and may order of arrest. Kita nyo ba? At ito yung ipinakitang picture niya. Posibleng old photos niya ito guys. Pero masasabi natin na malaki talaga yung resemblance. Lagyan natin siya ng maskara dyan. Pwede ako mag-edit. Subukan nga natin lagyan ng maskara. Subukan natin. Ayan. Kung may maskara siya, ganito itsura. Sa tingin niyo may resemblance ba? Dun sa isa. Ipakita rin natin yung picture na isa. Ayan, sa kabila. Kita nyo ba? Di ba parang parehong-pareho? Ayan siya, yung buong katawan. No? Master Palacio. So, siya yung supremo na sinasabi niya ngayon. No? Kita niyo yung katawan niya. Parang ganyan din, di ba? So, yun pala ang tunay niyang pangalan, ano? Natukoy na talaga siya. Sabi dito, si Richard B. Palacio, aka Epipanio Labrador. And meron pa tayo ipapanood na isa kung bakit daw malakas ang loob nito na ni Epipanio. Kung bakit daw sobrang lakas ng loob nito, no? Kasi parang may something sa kanya doon sa isang video na napanood natin sa mga vloggers. So ito yung isang video na yan. Nakasuhan na. So certified nakasuhan na. <clears throat> Itong video na to ay galing kay Boss ayan, Jason Eleazar TV. Kung di ako nagkakamali. Tama, Jason Eleazar. And itong nagsasalita sa isa pang frame ay si Tinig ng Karunungan. Isa yan sa mga supporters, no? Isa rin tayo sa mga sumusuporta sa kanila. And subscribe din po kayo sa kanila. Jason Eleazar TV and Karunungan na Tinig ng Karunungan.
Yan, oh.
Oh.
Bababaan ko lang po yung brightness.
Tingnan natin.
Lakihan nga natin.
Ayan, kapal niyan, Epipanio.
Ah, mga papel.
Nakikita mo yan.
Oo nga, no?
Uy, nako.
Ang kapal niyan. O, diba? Yan ang dokumento ng mag-file ang ating mga kapatid sa isang dako.
Ano yan? Oo, dokumento.
Isang dako pa lang yan, ha?
Ah, yung kaso, ipinail ako, ang kapal nun ah. Isang tao pa lang daw ang nagpa-file nun. Naku po, eh sabi niya,
So, masasabi natin na malalim talaga yung mangyayari kay Epipanio dito dahil sabi ko sa inyo, kahit pa kumikita siya dun sa kanyang vlog dahil dyan sa patuloy niyang pagtira na sa Iglesia ni Cristo. Dahil yung mga sinasabi niya dun, actually hindi na ako pumupunta sa channel niya eh. Hindi na ako pumupunta kasi kapag pumunta ka sa channel niya, pinanood mo pa yung mga videos niya, anong ginagawa natin? 'Di ba? Parang you're feeding the monster. Parang ganun kasi yan eh. Kung patuloy mo siyang papanoorin, sino nagbe-benefit? Siya rin. Kung walang manonood sa kanya, gagawin pa ba niya to? Itong ginagawa niya. Kasi doon siya nakikita ng mga tao, sobrang lakas ng viewership niya eh. So, hindi naman, mabuti sana kung ano, kung maganda yung ginagawa niya. 'Di ba? Kung makabuluhan yung ginagawa. Ang problema, puro paninira lamang. Kasi kung <clears throat> halimbawa lang may mga sinasabi siya na may basehan, hindi yung puro ganun lang. Kung matapang talaga siya, bakit hindi niya alalayan yung mga taong yun para magsampa ng kaso sa Iglesia ni Cristo? 'Di ba? Sasabihin nila, matapang ako, matapang ako, sasabihin ni Epipanio. Pero bakit ka nakamaskara? 'Di ba? May mga nakikita nga akong vlogger, pinapakita yung tunay niyang mukha. Ayoko lang ilagay dito kasi paano kung hindi yun yun, nakakatakot, 'di ba? Pag pinakita mo yung mukha ng isang tao at hindi naman pala siya yun, hindi naman pala si Epipanio yun, edi kawawa naman yung taong matatamaan kasi nga naka-face mask eh. Isa pa, paano masasabing katapangan yung ginagawa niya kung hindi naman siya lumalantad? Okay, maraming ano dyan ha, maraming mga vloggers na katulad niya na matapang magsalita. Tumitira ng mga politiko. No, yan ang mga bilib ako. Inihahabla pa sila ng politiko. Isa sa mga sample si Atty. Libayan. Si Atty. Libayan, hindi yan nakamaskara. Tinapunan siya ng napakaraming kaso nung isang politikong tinitira niya. Pero hindi siya naglalagay ng maskara. Bakit? Yun ang tunay na matapang. Bakit? Kasi nga, alam niya, tama yung pinaglalaban niya eh. Dalawang beses ka na nga nagtago, di ba? Una, sa maskara. Ikalawa, sa lugar. Para hindi ka makita. Kapag sasabihin mong hindi ka natatakot, eh may problema ka. At yung mga naniniwala sa'yo, kayo na ang bahala. Yung mga naniniwala sa kanya, yung mga nanonood, ang dami nanonood sa kanya eh. May mga sumisimpatya din eh.
Di ba? Hindi rin naman natin maalis sa mga tao yung ganun. Dahil alam natin, siyempre, may mga sisimpatiya din sa kanya dyan. Dahil hati-hati naman ang paniniwala niyan. No, tuloy pa natin.
Na Philippine Tour, patay ka ngayon, Luzon, Visayas, Mindanao, may kaso ka, nako.
Ganyan nakakapal ang haharaping dokumento ni Epipanio Labrador sa kanyang pinaggagawa.
Meron akong napanood na vlog na sabi nila almost 100 cases yung ikinaso sa kanya. Pero hindi natin alam kung totoo yun. Pero may posibilidad na ganun nga. Kasi kung halimbawa bibilangin mo na lang yung mga kahit sa ano na lang, kahit sa parte lang ng Maynila, marami nang pwedeng magkaso dyan sa kanya. Kasi yung cyber libel naman ay kahit nga nasa ibang bansa ka, pwede ka magkaso. 'Di ba? Yun ang kaibahan ng cyber libel ngayon. Kasi nga sa social media niya tinitira ang mga tao. So pwedeng cyber libel ito.
May 10 kaya? May 50? May 100 kaso sa buong Pilipinas? Malalaman natin yan. Pero guys, alam niyo ba na itong vlogger na to, hanggang ngayon, sa kabila ng mga sinasabi ng mga taga-INC na yari ka sa kaso, buong Pilipinas, alam niyo ba na hanggang ngayon, tumitira pa rin to sa INC? Pinagmumura niya
Totoo, totoo yan. May mga pagkakataon na may mga vlogger ako nakikita na ipinopost din yung mga videos ni Epipanio. Ganun pa rin siya. Although hindi na katulad ng dati na yung lutong, no? Yung lutong ng pagmumura niya, parang ngayon parang medyo nabawasan siya. Yun, parang yun may epekto na sa kanya na napapansin na siya ng madla. Kasi nga iba-iba reaksyon yan. Kahit pa napapansin ka ngayon, pwedeng may negative, may positive. Pwede ring kasuhan itong vlogger na to talaga.
pa rin hanggang ngayon, araw na ito, ang mga taga-INC parang hindi siya natatakot. Ipapakita ko sa inyo guys, bakit malakas ang loob nito. Ito, panoorin nyo, na-research po natin. Ito ang ipinagmamalaki nitong vlogger na to.
Sige nga.
Mga INC, ready na ba kayo? Gusto nyo makita kung bakit malakas ang loob nitong vlogger na to? Hindi siya natatakot sa inyo. Ito, mga kababayan, na-research po natin. Panoorin po ninyo, lalo na yung mga kapatiran sa INC. Ito po, mabibigla kayo.
O, Teves, pag hindi ka umayos, Teves, ito yung gagamitin ko sa'yo, ha?
Oh, may baril. Teka, sino yung sinasabi niya si Teves?
Oh, ibig sabihin, dito sa video na to, tinatakot niya si Teves. Sino bang Teves? Si Congressman Teves. So, tuloy natin.
Ito yung ipuputok ko kay Mayagma pati sa'yo, pati na kay Tanasan.
Guys, napansin niyo po ba yan? Ayun na sa bandang ibaba. 1 year ago pa yung video na yan, no? Binabantaan niya yung sino yung Teves na binabantaan niya. Ayan po, video niya po yan. Ayan ang page niya, oh. Ang channel na Epipanio Labrador, 1 year ago, 15,000 views. Ayan po, panoorin niyo po.
Ha? Kasi punong-puno na ako sa'yo, bata. Ha? Kaya umayos ka, ha?
Okay, may problema talaga to si, ano, na, alam nyo, yung mga ganitong tao, di ba meron tayong kasabihan na, ano, yung mga ganitong tao talaga, hindi mo dapat pinapagala sa lansangan. Yung ganitong tao na nagpapakita ng baril at nagbabanta, napakadelikadong tao ng mga ganito. And maganda itong pinakita ni Jason Eleazar na ipinapakita dito yung totoong pagkatao ni Epipanio. Kasi itong video ito ay nung nakaraang taon pa. Ibig sabihin, hindi pa niya masyadong tinitirang iglesia dito. Nung nagkaroon kasi ng INC rally, dun lang niya napansin na pwede pala niyang tirahin para mas mapansin siya ng mga tao. O pwede niyang tirahin ang Iglesia ni Cristo para mapansin siya ng mga tao. And yan, isa lang ibig sabihin nito. <clears throat> Yan masasabi natin, delikadong tao to. Tuloy natin. <clears throat>
Ha?
Boses niya rin yan, di ba? Oh, yan yung channel niya, search niya sa YouTube. At ayan din yung boses niya. 1 year ago yung video na yan. Kaya pala malakas ang loob nito, no? Ng mga
Okay, maraming maraming salamat JLSR TV para sa impormasyon na to. And punta naman tayo sa iba nating videos nung nakaraan. Babasahin natin yung ibang comments. May mga nag-comments din po doon. Okay guys, basahin naman natin yung mga subscribers natin na nag-comment dito sa iba nating videos. And sinasabi dito ni Sandy Balmariano. Sandy Balmariano, matagal na yan bro. I think pwedeng sabihin na natin matagal na, no? Although may makikita pa rin tayo na lesson dito. Gaya ng sinabi niya, huwag niyo siyang gagayahin. And tama yun. Sabi naman ito ni Tiffany Dane Gakuya, para nang tukmol yung itsura na <laughs> para nang tukmol yung itsura na niya, mura pa more. Tahol kasi ng tahol, bagay sa alias mo Labrador, pangalan ng aso. Oh, sinabi na niya. Ayan na natin. Lilimusan natin.
<coughs> Wag. Isang maipapayo ko sa inyo guys. Nililimusan nyo siya sa tuwing pinapanood niyo yung kanyang mga videos. Sa tuwing inaabangan niyo yung mga bagong videos niya. Yun yung dahilan kung bakit mas nagpupush siya sa mga ganong klaseng content. Oo. Okay lang sana kung yung mga videos na yun ay may natututunan tayo. Pero dito sa mga videos niya ay puro akusasyon lamang at wala naman tayong natututunan. Napupunta lang, kung halimbawa manonood ka sa kanya, napupunta lang tayo dun sa tinatawag na hatred. Mas maganda yung mag-content ka ng wala kang ini-inflict na hatred. Pwede ka magpayo, pero iwasan yung mag-build ng galit papunta sa isang tao sa pamamagitan ng pagbablog. Para nang lasing magsalita, sabi ni, ay sorry. <coughs> Si Tiffany pa rin pala to. Para nang lasing magsalita na utal na kumahol yung aso. <laughs> Lasing si Boy Kahol, sabi ni Derek Sumag. Nagpapaniwala kayo dyan. Napakagaling niyang magsinungaling. Totoo yun. Parang ano siya eh. Parang may tawag dun eh. Yung liar na basta may mga ganun. Pathological. Pwedeng ganun. Pathological liar, sabi ni Mami. Tama. Kasi para maiangat yung kanyang mga videos, gagamit siya ng mga posibleng mga tactics, no, para panoorin siya ng tao. Yun nga lang, negative yung nangyayari na nahihila yung mga tagapanood para magalit. So, pagbabayaran mo yung paninira mo sa INC, sabi nito ni Josue Masangkay, na parang kasinungalingan, ganon ganon di sa panlalait sa kapatid. Malapit na yan. Wait na lang natin, kaya nga may batas tayo, di ba? Yan, tama. Josue Masangkay. Nagparinig kay PBBM porket sinusuportahan siya ni Labrador. Ano yan? Nagparinig kay PBBM porket sinusuportahan siya ni Labrador. Bandang huli niya sinisiraan na si PBBM kapag hindi pinansin. Pwedeng mangyari yun. Kasi nga, itong si Epipanio, may time na pag minsan, pwede siyang bumabaliktad kapag nagbabago yung sitwasyon, di ba? Pwedeng ganun. Si Ann Kaponpon. Sabi nito, palabas ninyo vlog na talagang sumuko na siya. O, tama. Yun, bago kasi kung talagang sumuko na yan ngayon, ako mabilis pa sa alas 4, nasa TV agad yan. Okay, tama.
Yun ngang vlog niya hindi nakikita sa TV, di ba? Issue yan dapat nasa TV para mapanood ng sambayanang Pilipino para mahuli ka agad. I think mainstream media kasi yung sinasabi mo, Ann Kaponpon. Okay din yun. Pero alam nyo ba na sa mainstream media kasi medyo may delay yung balita. Dito sa social media, pag nagtulong-tulong kasi yung mga tao, ang bilis. Dahil nga ang kagandahan sa social media, halos bawat household o bahay dito sa buong Pilipinas ay may cellphone na. So kapag halimbawa nagkaroon ng notice na hinahanap ang isang tao, pwedeng makita ka agad. Dahil nga maraming mata. Parang sabihin na natin na kada isang bahay merong tatlong cellphone. Halimbawa lang, sa isang pamilya may tatlong cellphone. At yung mga mata nila ay CCTV ng social media. At yung mga cellphone nila, yun yung medium para masabi nilang nandun yung tao na yun. And dito kay Epipanio, sana hindi mo na gamitin yung power mo. No? Dahil isa ka, sabi mo, isa ka sa nagpapatupad ng, sabi nga natin, isa ka sa mga anti-crime. Pero gaya ng sinabi natin sa iba nating vlog, kung ikaw ay anti-crime, bakit ganito yung ginagawa mo? Diba? Hindi mo ba naisip yan? Sana mapanood mo tong mga vlogs namin. Diba? Mas maganda na magising ka na kung ikaw ay gusto mo walang mga krimen, eh sana hindi mo gaanong ginagawa itong, o sana naman magdahan-dahan ka at isipin mo yung mga iba vlog mo. Iwasan mo yung mga ganito na pwede kang lumubog. No? At yung pamilya mo madadamay. Pati yung mga, at kung minsan pati yung mga nakikinig sa'yo, pwedeng mahila dyan sa hatred na ipinapakalat mo. At mahirap na rin, baka mamaya pati sila ay mapapunta sa hindi magandang sitwasyon.